Paulo Avelino hindi napigilan ang kanyang emosyon nang malaman na buntis ang asawang si Kim. Naging emosyonal si Paulo Avelino matapos malaman na buntis ang kanyang asawa, ang aktres na si Kim Chiu. Sa isang intimate na pag-uusap, ibinahagi ni Kim ang magandang balita kay Paulo, na agad niyang ikinatuwa. Hindi napigilan ni Paulo ang kanyang luha sa tuwa habang niyayakap si Kim. Ipinahayag niya ang kanyang labis na pasasalamat at saya sa darating na bagong miyembro ng kanilang pamilya. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nagpakita ng suporta at pagbati sa mag-asawa sa social media. Ibinahagi ni Paulo sa kanyang Instagram ang larawan nilang mag-asawa na puno ng pagmamahal at excitement. Ayon sa kanya, ito ang isa sa pinakamasayang sandali ng kanyang buhay. Lubos din ang kanilang pasasalamat sa kanilang mga kaibigan at pamilya sa walang sawang suporta. Inaasahan ni Paulo na magiging mabuti siyang ama at handang harapin ang bagong responsibilidad. Ang kanilang kwento ay nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na sa mga taga-subaybay ng kanilang buhay.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.